Good day mga kakwaman. So may natapos na naman tayong Biosand filtration dito sa Basay, Samar. So ito si Sir Erickson. 10 years ko na itong kaibigan at alam niya ano ang Biosand filtration. So si Sir na lang yung magsasabi sa atin bakit siya nag-decide na magpakabit ng Biosand filtration dito sa kanyang bahay. So Sir Erickson, good afternoon, sir.
Good afternoon, Sir Aquaman.
Yes sir, bakit ka nag-decide na magpakabit ng Biosand filtration?
Sa unang-una, yung Biosand ay kilalang kilala ko na simula pa noong 2017 sa school sa Barangay Mungabong, sa elementarya doon sa Mungabong. So nag-decide ako ngayon na magpa-connect dito kay Sir Aquaman ng Biosand Filtration dahil sold out sa akin yung kanyang technology. Talagang sulit yung tubig na magagamit natin dito. Sobrang safe siya. Kagaya dun sa school, naiinom ng mga bata yung kanilang produkto na tubig galing sa Biosand Filtration. So yung technology na ito, napakasimple lang. Hindi ka na gagastos ng malaki at hindi na talagang cost effective yung kanyang technology ni Sir Aquaman. So, may congratulations sa iyo, sir. Nagpatuloy yung advokasya mo sa pagtulong sa kapwa natin sa pamamagitan ng malinis na tubig. At dito ngayon sa amin na, sa bahay na mismo, nandito na ang Biosand Filtration. So, kaya kayo, yung mga makakapanood nito na gustong-gusto magpalagay ng Biosand Filtration, wag na kayong mag-atubili kay Aquaman. 100% pure yung tubig, napakalinis. Yung tubig namin dito may amoy, may baho, may parang langis na lumalabas. Pag umaga parang may lumulutang na parang mga langis-langis. Pero ngayon, maganda na yung tubig namin. Makalipas nito ng ilang araw, pwede na naming mainom yung tubig na galing dito sa Biosand Filter. So yun lang. Good day po sa lahat. Thank you, Aquaman.
Sir, may tanong ako, sir. Ano ba yung kinabit mo nung wala pa yung Biosand filtration? Kasi nung unang mag-usap tayo, nagpre-prepare ka pa lang, nagplaplano ka pa lang magpalagay ng Biosand filter. So, ano ba yung nakakabit doon sa baba na dati para lang ma-filter yung tubig mo?
So, for the parang contingency lang muna, bumili muna ako ng isang set ng 4 layers na in-house na filter. So yung ginamit ko parang Sa ilang buwan, 3 o 4 na buwan na paggamit ko ng in-house filtration, parang hindi naman siya ganun kalinis yung tubig. Nandun pa rin yung amoy, nandun pa rin yung kanyang paninilaw ng tubig. So kahit naka-active yung carbon niya, parang hindi pa rin sulit yung binili ko na in-house filtration. Nasa 20 inches yung kanyang taas ng kanyang filtration at bawat 2 o 3 weeks, yung level 1 na filtration niya, palagi akong nagpapalit dahil sa mga particles na nakadikit doon sa kanyang filtration at bumabara siya sa filter.
At sir, magkano naman sir yung nagagasto mo araw, example for the week, magkano naman yung filter na pinapalitan mo doon sa in-house mo?
So yung bawat isa doon sa membrane, may nagkakahalaga ng 350. Yung carbon dito, yung activated carbon na umabot siya ng 400 plus to 500 yung isa. So apat yun. Most probably yung gagastusin natin malapit sa 2,000 pesos pag nagpapalit tayo ng membrane sa in-house filter.
Mga kailan ka sir palagi nagpapalit?
Every 2 to 3 weeks ako nagpapalit sa level 1 na filter ko dahil dun mismo pumapasok yung pinaka particles sa pinakaunang level. So yun ang yung may madalas na pinapalitan natin.
Okay, so yun po mga ka-Aquaman, salamat kay Sir Erickson sa tiwala at natapos natin itong filtration natin. At alam nyo naman yung advocacy natin, makatulong sa nangangailangan ng malinis na tubig. At hindi lang yan mga ka-Aquaman, para din mapakita natin paano natin masisiguro na malinis yung tubig para sa pamilya. And po, thank you everyone sa sumusubaybay sa Project Akwaman.